Guys, punta kayo dito sa R Mansion Tagaytay kay Madam Rosmar. Tikman niyo po yung Singkit Joy. Guys, kaya po kami wala sa bahay kasi nasa R Mansion Tagaytay kami kay Rosmar. At ito po guys, tatlong beses na ako nakakakain dito. Pero kay Diwata hindi pa. Aww. Pa, tignan nyo, ang sarap na itong Chicken Joy nila. Chicken Joy ni Rosmar. Ito yung palagi kong iniinom pag napunta kami. Ito yung lychee sa akin to. Dalawang juice sa akin. Kaya muna nga masarap pa. Sana i-follow din ni Madam Rosmar yung page ni tatay ko. Okay. Ay, pailaw na guys. Ang ganda. Ganda guys ah. Kasing ganda ko. Kung gusto nyo dito pumunta, magan masarap ka nga at mabango yung mga Chicken Joy. Ay, ano pa, ang ganda ng view dito guys. Sarap! Tignan nyo, napakasarap ng Chicken Joy. Mm. Ang sarap. Gusto palibutan ko kayo dito. Guys, mag-ikot tayo. Dali, inom muna akong juice guys. Nauhaw ako eh. Ito strawberry. At yung lychee, akin din yan. Only juice. Tara, ikot tayo. Ito guys, nag-ikot na tayo. Dito nakalagay mga upo. Sa tingin ba? Dito yata nakatira sa Rosmar. Nag-ikot lang ako. Gusto niyo punta tayo sa baba? Ito kasi yung kainan nila. Kaya babaan tayo. Okay. Ayun guys. Punta kami sa magandang view. Ayun guys, pupunta tayo sa magandang view. Kaya sabi ko maaraw nga lang. Mas ang ganda ng view, boy. Ito. Ah. Ano ba, ano ba naman, tignan ako madapa. Ayan, ang ganda ng view dito. Okay. Tignan nyo. Hindi, balik kami. Bawal. Tignan nyo na lang. Oh. Araw. Tara, balik na tayo doon. Ayun guys. Nandito na ulit tayo sa kainan. Ito na ulit.
Dito lahat ng juice ko. Para makita nyo. Tignan nyo kung ilan yung kinuha namin. Hindi Diyos! Subscribe kay tatay. Da- Paabutin nyo one million followers. Sabi yung juice nila. Ang laki! Kita nyo guys, ang ganda ng view doon. Kanina. Ito kasi yung taas. Mamaya pag bumaba na kami, tuturo ko kayo sa baba. Aw. Ang sarap ng chicken joy nila. Guys, meron silang dinosaur chicken. Hindi ko pa natitikman eh. Ito, napakasarap!
Okay.
Napakasarap po dito. Kaya punta na kayo dito. Sa Armansion, Tagaytay. Ang sarap talaga ng juice nila dito, guys. Baka di nyo alam. The best. Nung pumunta kami dito, um, ano, napakaraming tao. Yun parang konti lang. Pero, chicken. Gato siya kalaki. Chicken Joy. Chicken Joy. Pero guys, tatlong beses na ako nakakakain dito pero kay Diwata, one zero pa lang. Hindi pa ako nakakakain doon.